Okay, nandito na tayo sa ating target spot. Ah, ah, kasama ko si Archie Masamayor at saka si Kabugsay. Ah, mayroon po tayong shoutout sa pinakahuli ng ating video. Ay sana umabot kayo doon para malaman nyo kung sino ang shoutout natin. Okay, alright.
Okay. Ito yung unang isda natin. Isang labahita. Patay kang labahita ka. Nasa labas lang mga kapising. Hindi nakapasok sa loob ng bato. Ilalim ng bato, hindi siya nakapasok sa ilalim ng butas. Inabutan ng gabi dito sa labas. Ayan, yun ang unang isda natin. Isang labahita. Ayan, good size na. At sunod naman natin na dive. At dito, nasa labas pa rin, isang labahita pa rin. Saan palang labahita ngayon, mga kapising? Hmm, sa pool. Buto. Hmm. Nasa labas lang mga labahita ngayon. Hindi sila nakapasok sa ilalim ng bato. Inabutan sila ng dilim. Siguro, nahirapan tong humanap ng pwesto na matataguan. Kaya nasa labas sila mga kapising. Alright, hanap tayo ulit. At dito, nakakita tayo dito ng isang alupit. Kung tawagin dito sa amin. Ayun. Hmm, patay kang lupit ka. Ayun. Headshot mga kapising. Ang ganda ng patama natin. Ah, libre na ito sa pangulam bukas. Ayun. Ayos. Masarap yan sa prito. Ah, kahit anong luto yan, masarap yan. At hanap tayo uli. Hmm, dito. Sisid tayo dito. Medyo malalim-lalim na yung napuntahan natin mga kapising. At dito, labahita pa rin mga kapising. Hmm, nakatalikod.
Patay ka. Ayun, nakasubsob. Nakasubsob sa ilalim ng bato yung ulo niya. Hmm. Ayun, headshot pa rin. Ang ganda ng patama natin ngayon. Swerte natin ngayong gabi mga kapising. Ayan. Mga good size na na mga labahita. Sampahan yata ng labahita ngayon. Pa, baka ngayong December ay season ng mga labahita. Kasi pag December, lumalabas talaga yan. Kaya lang malamig. At dito hanap tayo ulit. Ayun, isang lipti. Sweet lips. Mm, patay ka. Ayun. Ang ganda ng patama natin palagi headshot, oh. Oh, headshot na naman. At dito mayroon tayong binalikan agad. Ayun, oh. Binalikan natin kagad ito isang maamong baklid. Tawag sa iba yan, kiliran. Hmm, sapul. Ayan, hindi natin headshot. Gawa ng bumaba yung tira natin. Gawa ng sagabal na sa shop natin. Dahil mayroon na tayong napalang isang sweet lips. Kaya hindi natin headshot. Ganda ng mga patama natin, mga kapising. At dito nakakita tayo ng dalawang tarag bago. Ayan, sundutin natin. Hindi siya makita, gawa ng nasa ilalim masyado ng cable corals. I-double kill natin. Ayun! Naku! Pambihira, hindi tinamaan yung isa. Ang laki pa naman yung isa. Hindi natin na double kill. Babalikan natin. Baka nandoon pa naghihintay sa atin. At dito binalikan natin. Baka nasa ilalim pa ng cable corals. Wala na mga kapising. Umalis yata yung natira natin yung isa na bulabog. At dito isang danggit. Danggit mga kapising. Patay kang danggit ka. Ayun, sapul. Ganda ng patama. Ayun, nakawala pambihira. Nangyari? Hindi bumukas yung flapper natin. Pambihira. At dito, hanap tayo ulit. Ayun! Dalawang samaral mga kapising. Dito yung unahin natin. Hmm, sapul. Yung isa, nandoon mga kapising sa ano, nakahiga sa gilid ng bato. Kaya itong nag-action pag kuripas, ito yung inuna natin. Nasa ilalim mga kapising yung isa, nakadikit sa bato, nakahiga. Babalikan natin. Malaki ito. Kiluhin ito mga kapising. Yun o. Lumabas na sa tinagiliran niya.
Ayun, napakalaki mga kapising oh. Hmm, patay ka. Yun, nadali natin yung dalawa. Ang lalaki nito. Siguro yung isa mga three, four, ah, ano. Yung isa nito, yung una kong pinana, siguro mga seven grams na ito. At ito yung isa, mga mahigit isang kilo ito. Nadali natin yung dalawa, mga kapising. Ayun oh. Ang lalaki nito.
Sana all.
Yung huli natin pinana, sobra kilo yan. At ito yung isa, yung una natin pinana, seven grams yan, mga kapising. Ang lalaki nila. Ayun, tsamba.
Salamat, nadali natin dalawa. Thank the Lord.
Tsamba natin. At dito, nakakita tayo ng isang danggit. Ayun oh, tinatalikuran tayo. Hindi ka naman tamaan siguro ngayon. Ayun, pambihira. Sumablay tayo. Nadaplisan lang. Papagilid na tayo mga kapising. At dito, ito yung last natin papanain. Isang danggit. Hmm, sa pool. Okay, pagilid na tayo. Medyo magutom na. At nakahuli na rin tayo. Abang-abang na lang sa bahay. Doon na lang natin bibidyohin yung mga huli ko. Gawa ng wala tayong dalang cellphone, nakamotor tayo. Hindi safety yung cellphone natin. Ayan, dito na tayo sa gilid mga kapising. Abang-abang na lang. At mayroon tayong ano, ah, shout out mamaya. Magsa-shout out tayo.
A few moments later.
Okay, nandito na tayo sa bahay. At yan yung mga huli ko. Yan ang ating pambinta. Yung mga tatlong kilo yata yan. Yan ang ating ibibinta. At ito naman yung ating ano, pangulam. Ayan, mga ating pangulam. Ah, sakto na lang yan. Buong maghapon, gawa na mayroon pa naman tayong na tirang ulam. Kaya yan lang ang iiwanan natin pangulam. Abang-abang sa shoutout natin mga kapising. Ah, magandang morning, magandang umaga. Ah, mag-shoutout tayo. Ah, hawak-hawak natin yung ating listahan sa mga nag, ano, uh, sa mga nagko-comment sa atin na palaging sumusubaybay sa ating mga video. So, nais ko muna magpasalamat dyan sa aking mga subscriber. two K subscriber na po ako. Umabot na tayo ng two K. Maraming salamat talaga sa inyo, sa inyong suporta sa aking channel at sa aking mga secret viewers dyan. Kung maaari ay paki-like naman at paki-subscribe, pakipindot na lang ng ating bell button, paki-all na lang para lagi kayong updated sa aking mga bagong upload. Sa ating mga O F W dyan, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta sa aking mga video na ina-upload. So mag-shoutout muna tayo. Uh, una-una, shoutout kay Bartolome Grutas, kay Romel Saspa, kay Jik Saspa, kay Dikamon P C Vlog, kay San Vicente Angler o kay Alvin Avila, kay P. Asas, kay Yours G Adventure, kay Kapupong Vlog from Cagayan Valley and Tumamaw Family. Ah, maraming salamat bro. Kay Marlon Night Adventure, kay Alberto Bayotas, kay Aldibiro Fishing, yung taga Indonesia natin siguro ito. Ah, thank you sa inyo, Aldibiro Fishing. Kay E P Fishing Adventure, kay Dos Adventure, kay Leanon Fishing Adventure, J C Adventure, Dark Sea Diver, uh, Giant Isla Vlog, kay Jojo Adigi, kay Sagay Adventure, kay Rapi Spear Fishing, at saka kay Bike and Fish, at saka kay Altom Channel, Renan Fishing Adventure, John T V Vlog, Johnny Fishing T V, at saka kay Carventure Mix Vlog, Burns Vlog, Spartan eight five eight, kay Amulet Fishing Trip, kay Bere Espero. At sa gusto magpa-shoutout dyan ay comment lang kayo sa ating comment section para ma-shoutout natin yan sa susunod nating upload. Okay, maraming maraming salamat. At kita-kita na lang tayo sa susunod kong upload. At thank you for watching mga kapising. Bye-bye and God bless us all.